Mag-drain muna tayo ng langis. Ang gagawin po natin ngayong hapon, convert natin tong stator full wave para mabaklas natin tong stator side ng engine cover. Kailangan po muna natin mag-drain ng langis. Tapos tanggalin natin to. Pagka nabaklas na natin yung mga tornilyo, tanggalin natin to. Tinanggal ko rin dito yung engine sprocket cover. Tapos niluwagan ko po yung tornilyo dito sa step nut para mabaklas po natin to kasi sumasabit po siya pag hindi natin tinanggal. Pati yung to, yung shifter. Tsaka to. Sumama yung gear. Balik natin. Yan. Ito na po yung stator ng ating Fury. Kailangan nyo po ng impact drive.
Tsaka yung bala. Kasi tatanggalin po natin to. Dalawang tornilyo para makita po natin yung likod. Doon po kasi natin ihihinang yung kable. Mamaya pakita ko po yung mga kulay. Ito po yung stator ng Fury. Hindi na po ito yung original. Replacement na po ito. Papakita ko sa inyo yung kulay na dapat i-float o pagdugtungin tsaka yung tatanggalin para mag full wave siya. Ayan. Ito po yung white wire. Ito po yung yellow wire. Ito naman po yung end coil. Ito po yung tatanggalin natin. Yung end coil, tanggalin natin sa pagkahinang ng stator. Pati yung yellow wire, tanggalin natin yung pagkahinang sa stator. Tapos pag natanggal na sila, saka natin sila pagsamahin at hinangin. Tsaka pakita ko sa inyo. Sa tester, makita-test din po kasi yan. May tester tayo. Doon tayo sa continuity test. Ito yung end coil. Maririnig nyo yan. Ayan. May continuity siya sa ground. Kahit sa yellow. Tsaka dito sa white. Okay. Test ulit niya. Yan, yellow. Saka dito sa white. Gagawin natin, tatanggalin natin tong end coil para mawala yung, para naka-float na siya. Ito kasi yung lighting coil. Ito yung charging, yung white. Ito yung parang pinaka-ground niya. So mamaya papakita ko kung ano yung tinanggal natin.
Ayan. Ayan, papansin nyo. Ito yung white. Dito yung yellow. Pero tinanggal na natin yung yellow. Ilagay natin, pinagdugtong natin siya sa, ito kasi yung, ito yung ground or yung end coil. Tinanggal na natin sa pagkahinang. Tapos, nilabas natin siya. Ito na siya to. Ito. Hininang na natin siya sa dilaw. Yan, yung dilaw yung galing dito. Pinagdugtong natin silang dalawa. Ayan. Dito na siya. Magkasama na sila. Hindi na sila nakadikit sa mismong stator natin. So, bali naka-float na siya. Ito yung white, ito yung charging yung kanina. Ulit, yung yellow dito, tinanggal natin. Yung end coil dito, tinanggal natin. Tapos, pinagsama natin, hininang natin siya. Tapos, ibabalik na natin siya dun sa, yan. Ngayon sa tester natin, natetest natin. Sa baba na lang. Ito sa ground or sa end coil, sa body ng stator. Ito sa white. Wala na siya. Hindi na siya tumutunog. Ayan. Pero pag pinagsama mo yung white tsaka yung yellow, ayan, may tunog na siya. Pero sa ground, wala na siya. Ayan. Check. Sa ground, wala na. Kasi tinanggal na natin siya. Float na natin siya. Kahit ito, check nyo to. Sa dulo nito, yung white, tsaka yung yellow. Isa pa. Sa yellow naman, ayan, may continuity siya. Pero sa body, wala. Ayan. So, naka-ground na siya. Naka-float na pala siya. Sorry. So, kailangan yung tester na may continuity.
Pagka okay na siya, balik na natin yung dalawang tornilyo. Saan na isa? Isa pa. Okay na, pwede na natin ibalik. Pero double check nyo yung mga wire kung may mga naipit. So kaya linisan nyo. Kung may madumi, linisan nyo. Tapos pag may nasira dito sa gasket, palitan nyo. Pero pag wala, balik nyo lang. Ko lagyan ko tong part na to. Ayan o. Yes, babalik na po natin siya. Balik nyo ulit po yung wire. Yung white, yellow, saka yung pulsar natin, yung blue. Tapos kabit na po natin.
Balikan natin. Pati langis. Para matesting natin. Balik natin langis, tapos testingin na natin. On ignition, tapos testing na natin. Check natin yung charging. Oops. Wait lang. Pasensya na, wala tayong tagahawak ng camera. Medyo magulo. Wait lang. Mababa yung ating battery voltage. Nasa 9.7 lang. Okay, try natin paandarin. So yan, charging siya. 1270, 1271, idle yan. Pag nirev natin, tataas pa yan. Probably hanggang 14 or something. Depende dun sa karga ng ating baterya. Yan, di gaano makita yan.
Oops, huminto ulit. Try natin. Wait, set up ko lang yung voltage natin. Voltage meter. So, yan yung idle voltage natin. 1273. Pag nirev natin, nagta 13. Supposedly, abot yun ng 14.8 something. Double check natin bakit ganun lang nakuha. Nasa 13 lang. 13.5 lang. Pero hindi pa siya full rev. Pinapakita ko lang na nagkakarga siya. Pagka so, okay yung full wave na ginawa natin. Try lang natin i-full charge yung battery natin. Kasi starting nito kanina nasa 9 point something. Pag pinatay ko yung engine, mababa yung voltage nito, 9 yang yata or 10 something gano'n. So, nalobat yung ating battery. Full charge natin, tapos try ulit natin mamaya later. At least na-check na natin na charging siya. Okay yung full wave na ginawa natin. Sama ko na dito sa video yung pagpalit ng rectifier natin gamit yung Lihua. Na-post ko na yan dun sa Fury Moto page natin. So, I hope meron naman po kayong natutunan ngayong araw na to. Please like, watch, subscribe po sa ating channel. Ako po ulit si Fury Moto. Magandang hapon po sa inyo lahat. Thanks for watching po.